Magandang umaga po mga idol. Ito mo tayo, gawa tayo ng transmission. Hindi ko alam mga idol kung anong sasakyan to. Yan. Comment na lang po kayo mga idol kung anong sasakyan tong engine support na to. Kung saan na ako. Yan idol, ipagawa lang sa atin. Balik pa lang. So makapal siya mga idol kasi ang gagawin natin dyan yung maraming guma. Tapos hindi abot yung ating paghiwa. Ito idol yung ating ano, gagawin yung kanto. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa inyong sa aking video. Yan. Ito idol, kahapon pa to dinala dito yung engine support na to. Kaya lang marami tayong gawa kahapon kaya hindi nagawa. Naabot din tayo gabi kahapon. Ito kaya ginawa ko to ng una at may gagawin pa tayo idol. Nissan. Kaya lang. Ito mga idol, pantayin na natin mga idol at sasalang natin sa torno yan mga idol. At ito idol, may kasunod pa. Ayan ang ating sunod na gawin mga idol.
Ito nga pala muna mga idol. At tatanggalin ko lang yung guma para makuha natin ang sukat. Pinakabutas niya. Ginandaan ko muna paghiwa idol. Baka yung iba kasi minsan, minsan eh, hindi pantay ang tubo. Sira yung talim natin. At importante maibalik natin ito mga idol. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pambale proper po, Sitio Hulo. Mga idol, at kailangan tanggalin natin lahat ng nakadikit na guma. Ito na mga idol, at tinanggal ko na yung laman nito. Yan. Bubutas na tayo ngayon. Ito na mga idol, at butasan na natin. Kusang siya lumalabas. Mga idol, at gawin na natin dito. Mga idol, at ikutin na natin ito mga idol. Kailangan yan idol palagi basa sa tubig para madulas. Mahirap kasi ikutin mga idol pagka wala siyang tubig kahit sa paghiwa. Yan, balik na rin mga idol. Kaya habang iniikot mo mga idol, itutulak mo rin itong hinawakan itong dulo. May nagsasabi idol na suggest sa atin, nalagyan daw natin di-thread na lang para hindi persado. Kaya lang pag di-thread mga idol, hindi natin makukontrol. Yan mga idol. At bubutasan pa natin ito. Ito mga idol, antayin lang natin ito para doon sa tubo. Kahit medyo lumagpas yung tubo mga idol. Kasi lalagyan pa natin ng lock yan. Saka natin butasan na naman yan.
Kunti-kunti lang idol. Ayan, butasan naman natin mga idol. Idol, butas naman tayo para lagyan natin idol ng smile. Mga idol. Ayan, pangalawa mga idol. Ito mga idol, lagyan na natin ng smile kung tawagin idol. So idol, malaking bagay ito idol, itong iniwa natin na to. Ang purpose nito idol para hindi manginig yung ating gawa. Mayroon dito idol ganito nagsuggest nung sa atin na pwede naman daw na hindi nabutasan. Huwag na daw butasan ng ganito para lalo daw matibay. Eh kung pwede lang idol na hindi nabutasan natin para wala nang pagka hindi binutasan ito mga idol, wala nang kasiraan. Ang problema lang idol, manginginig yung sasakyan, yung makina. Wala na tayong customer na babalik idol at wala na, hindi na tayo ituturo pagka ganun ang gawa natin na manginginig yung ating gawa. Kaya importante talaga to idol, mayroong ganito. Tawag nila smile. Ayan idol.
Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Tabi tayo ng kalsada. Yan siya idol. Lagyan pa natin ng lock to para dito idol. Yan. Para hindi lumusot yung guma natin. Ito na mga idol yung lock. Malapit na natin idol matapos to. Kailangan lang nito idol pagka ganito ang ating trabaho. May kasama talagang tiyaga mga idol. Bawal ang inipin dito mga idol. Dahil bago tayo makabuo ng ganitong engine support, hindi mabilang kung ilang hiwa ang gagawin natin mga idol. Makuha lang natin ang pinakasukat niya. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po and paki-follow na rin mga idol. Para malaman din ng iba mga idol ang ating ginagawa. Dandahanin natin paghiwa ito mga idol at baka dumiretso dun sa lock natin. Pangit tingnan. Kailangan niya idol palagi, palagi basa yung ano natin, kutsilyo. Tingnan natin idol kung sakto dito ang pagitan ng ano. Konting finish na lang ito mga idol. Ito na mga idol. At lagyan pa natin ng, kinisin pa natin ng konti. Pasensya na kayo idol at medyo bulol-bulol na ako. Ay, makulimlim na yung ating lugar ngayon mga idol. Mukhang uulan na naman.
Ito pa yung sunod natin gagawin mga idol. Oh. Kung gusto nyo po mapanood ang ating paggawa nito mga idol eh, abangan nyo na lang po sa aking post. Yan. Dalawa din ang gagawin natin ito mga idol. At lala, tatanggalan natin ito ng karga mga idol. Para maikabit na natin. Ito. Kabila naman mga idol. Yan. Kabit na natin mga idol. Para makita nyo na yung ating finished product. Ito na mga idol. Kabit na natin. Mga idol at kabit na natin. Ito na mga idol. At kabit na natin yung tubo para makita nyo na yung ating finished product. Ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan. At kung gusto nyo idol lahat maki mapanood ang aking mga video mga idol, subscribe nyo lang po ako para updated po kayo sa aking mga video mga idol. Yan, pasensya na kayo idol at medyo tayo bulol-bulol na. Yan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang suporta. God bless you po sa inyong lahat mga idol.